Balita naman sa lalawigan, suspendido ang pasok sa senior high school. Pababa po yan sa lungsod ng Iloilo hanggang bukas. Sa executive order na inilabas ng lokal na pamahalaan, epektibo yan ngayong April 1 hanggang bukas April 2. Para yan sa mga pampubliko at pribadong paaralan. Ayon kay Mayor Jerry Treñas, dahil ito sa mapanganib na init na nararanasan sa lungsod. Hindi naman isinasantabi ng lokal na pamahalaan na baka palawigin ang class suspension kung mananatili pa rin ang init ng panahon.
Samantala po, nagdeklara naman ng outbreak ng pertussis o ubong dalahit ang lalawigan po ng Cavite. Dahil dito'y sinilalim po sa state of calamity ang lalawigan. Sa lalim nito'y magagamit ng LGU ang 40 million pesos na Quick Response Fund para labanan ang pagkalat ng karamdaman. Meron na hong 36 na kaso ng pertussis na naitala po sa lalawigan. 6 ang namatay. Bago nito'y nauna pong nagdeklara ng outbreak ng pertussis ang Quezon City at Iloilo. Sinabi ho naman ng Health Department sa Hunyo pa inaasahang darating sa bansa ang bakuna kontra dito.
Dati na palang sinira ang ilang burol na bahagi ng Chocolate Hills para magbigay daan sa ilang proyekto sa Carmen, Bohol noong dekada 90. Ayon sa inilabas na ulat ng The Philippine Star, sa ilang opisyal noon, isang burol malapit sa National Highway ang binuldozer para magbigay daan sa itatayusan ng sabungan. Ayon kay Barangay La Paz Captain Leo Bolar o Boler, ipinatigil lang ito ng DENR pero hanggang ngayon ay makikita pa rin ang pinsala sa nasabing burol. Mabuti na lamang daw at natunugan ng lokal na pamahalaan ang operasyon. Agad naman itong ipinatigil at ipinabalik ang binungkal na bahagi ng burol.
Limang rebelde po naman ang napatay matapos po makaengkwentro ang mga sundalo sa Batangas at sa Quezon Province. Unang napatay ang tatlong miyembro ng NPA sa Rosario, Batangas. Nagsagawa ho naman ng military operation sa lugar ang mga sundalo nang makaengkwentro ang mga rebelde sa Barangay Leviste. Kabilang sa mga napatay ang dalawang may posisyon na miyembro umano ng grupo. Nabawi mula sa kanila ang sari-saring armas at pampasabog. Nakuhanan din po ng mataas na kalibre ng armas ang mga napatay na NPA sa Guinayangan, Quezon. Patuloy pong inaalam ang pagkakakilanlan ng dalawa.
Bumuo naman ng task force ang ilang bayan sa Leyte para labanan ang pagkalat ng bird flu. Unang binuo ang task force sa Palumpon at Matag-ob na tinatawag ngayon na Task Force Lipad. Sa ilalim po niyan, tututukan ang mga kaso ng bird flu sa mga nasabing bayan, kabilang na ang dapat gawin ng mga nag-aalaga ng manok kapag nagpopositibo ang kanilang mga alagang hayop. Bukod dyan, babantayan din ang mga karne ng manok na ibinebenta sa merkado. Maghihigpit din sila ng pagpasok ng mga poultry at wild birds para maiwasan ang pagdami ng kaso ng avian flu.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.